Good morning, mga kapigmate. So, update ko lang kayo sa mga pigmate. Hindi ko pala kayo i-update. So, may sasagutin lang tayong tanong ng ating isang subscriber. Ang tanong niya, mga kapigmate, ay kailan daw tumatae yung mga baboy na bagong anak. So, ito po yun. Yan po yung tanong niya. So, ang pagdumi ng mga inahin, mga kapigmate, na bagong anak ay depende sa pakain nyo. Kung kayo po ay ang pakain nyo na ay pure feeds, kung pure feeds talaga kayo ha. Ito, naka-milk maker tayo ng Pigrolac. So, kung pure feeds kayo, yan, pure feeds. Kung pure feeds po mga kapigmate ay ang pagdumi ng baboy, ang pinakamabilis na po ay 3 to 4 days yung pinakamabilis na pagdumi ng baboy. Pero mayroon po dyan na time na umaabot ng 1 week bago dumumi yung baboy. Yun na po ang pinakamatagal, yung 1 week, mga kapigmate. Kung naghihintay kayong dumumi yung baboy nyo, 1 week po talaga dumumi yung baboy bago makadumi sila ng normal. Pero kung ang feeds nyo naman, mga kapigmate, ay yung mga darak, tahop, ipa, o developer. So ito yung feeds natin. So, developer. So, yung developer yung ginagamit ko sa inay natin, ha. Pero pag nagpapagatas ako, nag-ano tayo ng grower o kaya lactating, mga kapigmate. Kung mga ipa, darak o developer pakain nyo, mga kapigmate, pinakamabilis niyan, mga kapigmate, 2 days. Pinakamatagal naman 3 days bago dumumi ng normal ang baboy. Pero unang dumi nila, konti-konti lang. Tapos kinabukasan, konti pa rin. Tapos pangatlong araw simula nang dumumi sila, doon na magiging normal yung pagdumi ng baboy. Kaya sa mga babago nag-aalaga niyo ng baboy, ano kayo, ramdam ko kayo. Kasi ganyan na ganyan din ako nung unang alaga ko ng baboy, mga kapigmate. Kasi mayroon akong inay noon. Kung natatandaan niyo yung inay ko noon na si Lucky, first timer ko noon na mag-inay sa kanya, no. Umabot yung ano niya, yung pagdumi niya, umabot, mga kapigmate, ng 1 week. Simula ng anak, 1 week pa siya bago dumumi. Nagtataka ako kasi ang dami kong binibigay na pakain, pero hindi siya dumudumi. So, ang ano ko naman doon, mga kapigmate, ang pakain ko naman sa inahin kong yun, kasi sanay talaga ako sa grower. Grower feeds ang pakain ko, napakalakas ng gatas niya, normal sa yung mga biik niya, lalaki. Tapos, yung pagdumi niya, mga kapigmate, umabot ng 1 week bago dumumi siya. Tapos, pagkadumi niya, unang labas, konti lang. Tapos, pangalawang araw, unti-unti dumadami. Pangatlong araw, yun, nagiging normal na yung labas ng dumi ng baboy. Kaya sa mga nag-aalaga dyan, mga pigmate, huwag kayong kabahan, normal po yan sa nag-aalaga ng baboy, lalo na kung pure feeds kayo. Pero tandaan nyo, kung hindi naman kayo pure feeds, ang pinakamatagal na po ay 3 days. 2 days to 3 days, ganyan. Dudumi na po yung baboy nyo. Huwag po kayo magbibigay kahit ano, yung iba kasi puro gamot, asa sa gamot. Huwag po kayo magbigay ng gamot sa gano'n kasi normal po yun. So, yun lang, mga kapigmate. Hanggang dito na lang.